Yo, what's up mga idol? Welcome back sa akin channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na kinakalap sa internet. Subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Lagyan niya ng sabon.
Ginagawa mo.
Yan ang gagawin niya parang washing machine. <laughs> Ang galing ah.
Namimiss mo na magmahal ng tao, no? Hayop kasi yung minahal mo dati.
Yun lang.
Pila nawala? Nawala 500?
Nako, may nawawalang 500. Nawawala. Nawala o ninakaw?
Walang 500 dito ba? Walang 500 ba?
Iya. Ako na yun? Nga na yun na.
Wala, uy!
Ano ako videoan?
Basta kayo
Suspect na yun.
Ah, walang krimen pero may suspect.
Krimen, suspect na.
<laughs>
Inay!
May kasalanan man.
Dagan dito sa bangko.
<laughs> Marami daw siyang pera sa bangko.
Mga senyales na rich kid yung classmates mo nung elementary. Idol, tignan mo sa formula ko, idol.
Senyales.
Dito ko na-solve na rich kid yung classmate mo, idol.
May formula pa.
Kasi yung bag niya, mga idol, ano ba ang meron sa bag niya? Kasi with wheels or may gulong yung bag niya, mga idol.
Wow.
O bakit?
Yung mga palatandaan.
Tapos sa loob ng kanyang bag, meron pa siyang tinatawag na raincoat, mga idol. In case na umulan.
Raincoat. <laughs> Pati ganyan may formula din pala.
Si Istong nga gwapuhon, wala gani ka eskwela.
Wow Ngayan mga idol.
Wala siya'y trabaho, wala sa siya'y asawa.
Bola lang yan.
Angayan kayo eh.
Nakahukom, nakahukom, manimpalad na lang siya.
Ah.
Hindi totoo yan.
Parang siya din talaga kumanta eh, no?
Sa Manila siya milarda, gamay putos ang iyang dala.
Ayusan.
Paano masabi?
Sa Maynila, iswatir ang Pinoy anani.
Wow naman!
Ganda ng kanta na to ah.
Wow!
<laughs> Ganda ng melody niya.
Wow!
Ano yan? Self-service. Na parking. <laughs> Ay, isa. Yung patago kang umiyak tapos bigla kang pinabili ng toyo.
Uy, bumili ka muna daw ng toyo.
Na-drama pa eh. Naudlot. <laughs> Ay, lang. Kanda hirap ka ba? Yung napa-order ka ng dalawa kasi napakamura. Pero mapapamura ka. Ang lilit pala.
Huwag kang nakikinig sa mga sinasabi nila. Ituloy mo lang yung pangarap mo. Makukuha mo rin ako.
Uy. <laughs> Kahit mainit. <laughs> Happy birthday. <laughs> Babatiin ka, gugulatin ka pa. Yung reaction na talaga. <laughs> Dapat ganyan palang pagbati, ano? May dalang panggugulat. Kawawa naman si ate. Huh. <laughs> At tumilaban pa. <laughs> Ayos ah.
Pakcik, nak saya tolong tak?
Ha, boleh?
Boleh ya? Mari saya buka.
Aba, tinulungan ni ate.
Ha, ni pakcik.
Kasi mabuksan ni kuya eh.
Tak apa, tak apa, tak apa. Adik dah koyak, adik kena beli.
Nagbebenta pala.
Bay,
Hmm.
tingnan mo yung asawa niya, oh. Kinikiss niya bago pumunta sa work. Ba't di mo gawin yun?
Sana all.
Paano ko naman gagawin yun eh? Hindi ko nga kilala yan.
Oo nga naman. Aba, napaka-crunchy naman yan. Crispy. <laughs> Oh no! Hinago. <laughs> Ang tagal mo naman kasi kumain, sabi siguro. <laughs> Pati pusa gutom na.
Chill, chill lang yan. Ano ba yan? Kalamansi? Di man lang ininda yung asim. <laughs> Parang wala eh. Matamis sa panlasa niya.
Bola lang yan.
God have mercy upon us. Huwag mong subukan.
Siyempre curious din.
Masisira ang buhay mo.
Sinubukan din. Maasim pala. <laughs>
Yelo po? Ah, ubos na. Ah, ice cube. Ubos na talaga eh. Yelo?
Parehong ubos na.
Ah, wala na. Ubos na.
Tinatanong-tanong pa.
Ah, yelo, tube ice. Wala talaga eh. Pasensya na. Yelo po?
Nagtanong pa.
Ah, wala na po. Ma'am, ice tube no? Wala na talaga eh.
Wala rin. Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat at shoutout nga pala kay Idol Lax Taliano, Idol Junsunga, maraming salamat. Shoutout din kay Idol Fernandine Batuelo, Idol Milbaldo, maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol May May, Idol Chongking ng Davao, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Rolly Azanyon, Idol Ferdinand Basilio Tinasibu, maraming salamat. Shoutout din kay Idol Marvin Caranto, Idol Richard Malyari, maraming salamat sa suporta. Maraming salamat din sa panonood Idol Loreto Castro, Idol Narciso Felix Unap ng Cainta Rizal, maraming salamat. At kay Idol Romeo Marcos, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.